Lights, camera, action.
Uh, magandang magandang umaga po muli ang inyo pong ka-O G. Samahan niyo po uli sa pagluluto ng putaheng estofado. Version po ng ka-O G. Eh, pakikita ko po sa inyo ang mga rekado. Ito po, ang hindi mawawala pagka ikaw ay magigisa. Ito na po ang sibuyas, bawang, paminta, vetsin. At ang ating pong ipagigisa ay itong mantikilya po, Star Margarine. Kung meron po kayo nakapakete na, okay din po yun. Ito po ay binibili lang sa palengke ng, nabili ko po ng halagang twenty pesos. Ayan po. Meron po tayong lara at siling haba. Ayan. Ayan po ang mga rekado. Meron po tayong saging. Ito pong saging nito ay ipiniritos ko na. At ang purpose po nitong saging nito kaya ipinipirito para hindi siya malabsak. Pangit kung malabsak ang saging sa delikadong iyong lulutuin, katulad ng estofado. Meron din po tayong pineapple juice. Ayan po. At nakakapagpasarap sa ating estofado. Meron din pong toyo, suka, at ito po, brown sugar. Ito po talaga ang nilalagay sa ano, estofado. At ito po ang ating karne. Ito pong karne ito ay parte ng baboy na batok. Mas masarap po kung ganitong parte ng baboy na batok ang inyong iistopaduhin kasi hindi ito mas, hindi po ito nakakaumay. Inilaga ko na po ito sa tubig na may sangkap ding rekado. Pinalambot para mamaya pagka inumpisa natin ang pagluluto, madali na lang siya. Okay, ano po, tandaan niyo po ang mga rekado ng ka-O G. Baka sakali din po niyong magustuhan. Subukan niyo po. At madali lang naman po itong lutuin. Simple lang po ang mga rekado nito, ang mga sangkap. At meron na kayong may ulam sa pagkainan. O, sige po, at ating uumpisahan na ang pagluluto.
Inches later, two hours later.
Uh, umpisahan na po natin mga ka-O G ang pagluluto po ng estofado. Ayan, okay. Lalagyan po natin siya ng kaunti lang mantika. Ayan, kaunti lang. Ayan. Ito pong mantika ito, sasamahan natin ng margarine. Ayan po, oh. Ayan. Para mas malasa siya kapag mayroong margarine. Halo-halo lang po natin. Ayan.
Ayan, pag tunaw na po yung margarine, pwede na po natin ilagay itong bawang at sibuyas. Sabi ko nga po sa inyo, pag ako'y nagigisa, ipinagsasabay ko na po ito. Sibuyas at bawang. Yan. Antay, antayin lang natin siya mag-brown. At isusunod na natin dito yung karne kong inilaga. Halo-halo lang po. Huwag niyo pong susunugin ang bawang at sibuyas kasi pag sinunog niyo po ito, malamang papait ang inyong lulutuin. Okay, pwede na ito. Igigisa natin siya dito sa bawang at sibuyas. Okay. Ito pong karneng ito ay malambot na. Kaya madali na siyang lutuin. Ayan. Pwede na po natin ilagay ang mga ibang pampalasa. Yan. Ito po, paminta. Pwede na rin po natin ilagay dito para lumasa na siya. Okay. Uh, pwede na pong ilagay natin dito yung tubig na pinaglagaan ng karne. Ito po yung sabaw ng karne na pinaglagaan. Yan. Okay. Pag nailagay na po natin ang sabaw, pwede na po natin ilagay ang brown sugar. Ayan. Brown sugar. Sakto lang muna ang lalagay. Kasi baka mapasobra naman ng tamis. Ayan. Ilagay na rin po natin itong saging na pinirito na. Ayan. Halo-halo eh. Okay. Lagyan po natin ng kaunti lang suka. Kaunti lang po. Yan. Kasi ang tunay na magpapaasim-asim dito ay pineapple juice. Lalagyan din po natin ng toyo. Basta lagi ng tika kaunti lang muna. Mahirap kasi mapasobra. Kasi pag napasobra nga, sabi ko nga sa inyo, ang alat, hindi na natin pwedeng bawasan. Ngayon, kung kulang sa alat, kulang sa lasa, pwede tayo magdagdag. Ayan. Lalagyan na rin po natin ng pineapple juice. Ayan. Kasama na siya sa pagpapaiga. Para manuot sa karne ang lasa. Ayan. Ito po, iigahin lang natin. Titikman ko po muna kung ano po ang kulang bago natin takpan. Mm. Sarap na. Kahit may kulang pang rekado, kulang pa po siya sa toyo. Kaunti pang alat. Pero tama-tama na. Kanyang asim, kanyang tamis, okay na po. Yan. Pag ganyan na po siya, tatakpan po natin. At iiga-igahin lang po natin ang sabaw. At okay na po yan. Kasi luto na naman po ang karne nito. Iigahin lang po natin.
Takpan po muna natin at mamaya natin babalikan pag medyo piga na siya. Okay.
A few moments later.
Okay. O, tingnan po natin kung ano na nangyari sa ating niluluto. Ayan. Tamang-tama. Ilalagay na naman natin ngayon ang siling lara at siling haba. Okay. Yan. Halo-halo na natin. Halo-halo lang at okay na ito. Ayan. Titikman ko ulit at baka mamaya ay may kulang pang rikado. May kulang pang lasa. Hmm, sarap. Tamang-tama lahat ang rikado. Talaga namang napakasarap. Ang estofado ng Ka Ogie.
Wow, wow, wow! Nami na eh.
Subukan niyo po at talaga naman mapapadami kayo ng kain ng kanin. Sigurado po yun. Sarap. Okay na po ito. Luto na po ito. Okay na po ito. Hmm.
Wala na. Finish na.
Ayan, luto na po ang ating estofado. Ang estofado po na bersyon ng Ka Ogie. Ayan po. Napakasarap. I-try din po ninyo na lutuin. Simple lang po naman ang mga sangkap nito. At madali lang ninyong maluluto ito. Uh, meron na kayong ulam sa inyong hapagkainan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bye-bye ang inyong pong Ka Ogie sa susunod. Maraming maraming salamat po.
Thanks for watching. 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 Please subscribe.